Welcome sa video ko, CodeRaine! Ako ay si Lorraine at nandito ako ngayon para maipaliwanag ang Java Programming Language. Kung nagsisimula ka pa lang sa coding journey ninyo at gusto mo matuto ng Java, kailangan mo na alamin ang mga konsepto kung ano ba ang Java, para saan ba yun ginagamit, at saan ba ito pinagmulan at iba pa. So, meron tayong dalawang learning objectives. So, ang una ay may larawan at may paliwanag ang kasaysayan ng Java, mga technology features at mga kinakailangan para sa Java Programming Language. So, ang pangalawa naman ay may paliwanag ang pagkakaiba ng applet at application. Who created Java? So, may idea ka ba kung sino ang nag-imbento ng Java Programming Language? Okay. So, ang gumawa ng Java Programming Language ay si James Gosling. So, siya ay isang Canadian computer scientist na kinilala bilang founder at lead designer ng Java Programming Language. Kasama niya sila Mike Sheridan at Patrick Naughton, member sila ng Sun Microsystems. What is Java? So, ginawa to noong 1991 by James Gosling, Mike Sheridan, Patrick Naughton of Sun Microsystems. So, nung una ay tinawag siyang Green Talk at yung file extension niya ay .gt dahil nga Green Talk, yun yung ibig sabihin ng GT. So, pagkatapos ay pinalitan siya ng oak. So, yung oak ay isa siyang klase ng puno, di ba? So, may puno kasi doon sa labas ng opisina ni James Gosling, kaya doon nanggaling yung pangalan na oak. Pero pinalitan ito ulit ng Java dahil may pangalan na kasi ng oak na nakaregister na trademark sa ibang kumpanya. Why is Java programming named Java? Dahil may gumagamit na ng pangalan na Oak sa ibang kumpanya ay kailangan ng panibago. Kaya, ayon kay James Gosling, Java was one of the top choices along with Silk. At dahil ang Java ay nakakaiba, karamihan ng mga miyembro ay gusto ang pangalan na Java kaysa sa ibang pangalan tulad ng Silk. Java is an island of Indonesia where first coffee was a product called Java Coffee. Na doon sila na-inspired sa pangalan na yon dahil ang Java ay isang uri siya ng kape na galing sa Indonesia. At may nagsasabi rin na dahil mahilig ang mga miyembro na magkape tuwing coffee break nila. In 1995, Time magazine called Java one of the 10 best products of 1995. JDK 1.0 released in January 23, 1996.
Punta naman tayo sa version ng Java. So, ito ang Java version history noong 1995 hanggang 2018. Pero ang latest ng Java version na yon ay yung Java Standard Edition 25 nung nilabas lang nung last month, September 16. Ang 9 version ng Java ay yung JDK Alpha and Beta noong 1995. Hindi pa to first official version ng Java, ito ay test version pa lang na available lang to sa mga developers. Ang first official version ng Java ay yung JDK 1.0 nilabas noong January 23, 1996. Yung JDK pala, yung Java Development Kit. Next sunod naman ay JDK 1.1 nilabas noong February 19, 1997. Sunod ay J2SE 1.2, December 8, 1998. Ang J2SE ay Java 2 Platform Standard Edition. So J2SE 1.3, May 8, 2000. J2SE 1.4, February 6, 2002. Na-typo lang to. Sunod ay J2SE 5.0 noong September 30, 2004. Sunod naman ay Java Standard Edition 6 noong December 11, 2006. Java Standard Edition 7 noong July 28, 2011. Sunod ay Java Standard Edition 8 noong March 18, 2014. Java Standard Edition 9, September 21, 2017. At Java Standard Edition 10, March 20, 2018. Dumako naman tayo sa unang project na gawa sa Java. Ito ay Star 7 na part siya ng Green Project. So, isa siyang personal handheld remote control. Yung Star 7 ay isa siyang project ng Sun Microsystem noong 1991 hanggang 1992. Ginawa ito para mag-research ng mga issue sa consumer electronics at mag-test ng mga bagong technologies. Kasama na rin rito ang distributed object model, wireless networking, at isang distributed whiteboard na pwede mag-share ng mga objects ang mga gumagamit nito at pwede rin mag-scribble gamit ang network. Ano ang Java technology? Ang Java technology ay isa siyang programming language. Siya ay programming language na pwede magsulat ng instruction na maiintindihan ng computer. Ang Java technology ay isa siyang development environment. May mga tools na ginagamit tulad ng Java Development Kit na nakakatulong upang makapagsulat, compile, at mag-test ng code ng mga programmers.
Ang Java technology ay isa siyang application environment. Java comes with JRE, Java Runtime Environment, na pwede ipatagpo ang mga application na gawa sa Java. So kapag nag-install ka ng Java Runtime Environment sa computer, ay pwede ka mag-run ng mga Java-based apps or games. At ang Java technology ay isa siyang deployment environment. Tulad ng sinabi ko kanina, yung concept na write once, run everywhere, na kapag nag-code ka ng Java, then turn into bytecode sa isang platforms, pwede rin ito i-run at i-share sa ibang devices at systems. Hindi mo na kailangan ulit mag-code para ma-run sa ibang program. Ano ba ang mga features ng Java? Java features. Ang Java ay object-oriented, simple, secure, platform-independent, robust, portable, architecture-neutral, interpreted, high-performance, multi-threaded, distributed. So pag-usapan natin isa't isa kung anong mga features ng Java. Unahin muna natin ang object-oriented. Ang Java ay object-oriented at ang mga core principles ng object-oriented programming ay una, object. Ang object ay isang halimbawa ng class. Kumakatawan nito ng isang bagay, totoo man o conceptual, at meron itong attributes at methods. Sunod naman ay class. Ang class ay parang plano o template na ginagamit para gumawa ng mga object. Inheritance. Inheritance, ito ay maaaring magmana ang isang class ng mga katangian at pamamaraan mula sa ibang class. Nakakatulong ito upang hindi na paulit-ulit ang code. Polymorphism. Sa Tagalog nito ay maraming anyo. Ibig sabihin, maraming iba't ibang kilos ng isang method depende sa object na gumagamit nito. Abstraction. Ang abstraction ay hindi na kailangan ipakita yung detalye at ipapakita lamang ng mahalagang katangian ng isang object. At encapsulation. Ang encapsulation ay pagbabalot ng data tulad ng mga variable at yung code tulad ng mga method sa isang unit, karaniwan gumagamit ng access modifiers tulad ng private, public, o protected. Halimbawa na lang sa Java, pwedeng gumawa ang developer ng isang car class na may attributes tulad ng model at color. So mula sa class nito, pwede siyang mag-instantiate ng maraming objects. So halimbawa, isang kotse ng red Toyota at isa pang kotse na kulay blue naman. Ibig sabihin, iisang blueprint lang ang gamit. Pero pwedeng gumawa ng maraming objects na may kanyang-kanyang values o katangian. Sunod naman ay simple. Ang Java ay simple. Ang Java ay dinesign para maging simple at madaling intindihin. Halos kahawig ng ito sa ibang programming languages tulad ng C++ at C#. Web developers find it accessible, easing the learning curve. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-print ng statement gamit ng Java. So, simple lang to. Pwede ka gumamit kahit anong Java IDE, kung Apache, Eclipse, Visual Studio Code, at iba pa. Pero sa ngayon, ginagamit ko ay Apache NetBeans. So, makikita dito sa project ko ay yung package. Ang pangalan kasi ay Hello World. So, sa package, yung name dito ay lahat dun naka small letters. Then next, yung public class. Ito ang class. Then next, yung public static void main string argument. Ito yung main method. Dito nagsisimula ang execution ng program. So, paano ba mag-print ng statement? Ito tayo. Ngayon, ipapakita ko paano mag-print ng statement. So, ang type mo lang ay system.out.print. Then, parenthesis. Sa loob ng parenthesis, quotation mark. Then, hello world. So, pag niran to, hello world ang lalabas. So, ayun, ganun lang siya kasimple. Ang sunod na feature ay secured. So, secured ang Java sa pamamagitan ng bytecode verifier na nagche-check kung may malicious na code ba at may automatic memory management ang Java para maiwasan tulad ng buffer overflows at isang security manager na nagpapatupad ng mga patakaran para limitahan ang access sa system resources. Ang sunod ay platform independent. Ang Java ay platform independent kasi pwede itong tumakbo sa kahit anong device at system basta may naka-install na Java Virtual Machine or JVM. So kahit magkaiba ang operating system tulad ng Windows, Mac, or hardware na tulad na Intel, AMD, or ARM, walang problema yun kasi ang Java code ay kino-convert muna sa bytecode at ang Java Virtual Machine ang bahalang mag-interpret at magpatakbo nito sa device. Kaya nga may concept na ito na write once, run anywhere. So sa madaling salita, isulat mo lang ang code isang beses at pwede na itong tumakbo sa iba't ibang platform na hindi na binabago. Next is robust. Yung Java ay robust dahil may automatic memory management siya, kaya naiiwasan ang common errors tulad ng memory leaks and crashes, which makes the application stable at reliable.
Sunod naman ay portable. Para lang similar lang siya sa platform independent na in-explain ko kanina, ang Java ay portable dahil pag nag-code ka ng Java, ay kinocompile ito into platform independent bytecode at pagkatapos ay ini-execute ng Java Virtual Machine na pwede i-run sa iba't ibang devices at system. Sunod ay architecture neutral. Ang Java ay architecture neutral. Sa madaling salita, kaya niya i-run sa iba't ibang platform or operating system na hindi na kailangan ng modification. Sunod naman ay interpreted. Ang Java ay interpreted kasi pagkatapos na makompile ang source code into bytecode, hindi ito diretsong tumatakbo sa hardware, kundi pinapagana ito ng Java Virtual Machine o JVM na parang siya bilang siyang interpreter. Ang trabaho ng JVM ay convert ang bytecode into machine code, kaya nagiging posible na tumakbo ang Java sa kahit anong platform basta may JVM. Ang susunod na feature ay ang high performance. Ang Java ay high performance kasi gumagamit ito ng JIT or Just-in-Time Compilation na nagko-convert ng bytecode into machine code habang tumatakbo ang program, kaya mas mabilis ang execution nito. Bukod dito, may kakayahan si Java na magsabay-sabay na pag-run ng multiple tasks. At dagdag pa, ang JVM ay may advanced JIT compiler at garbage collection na parehong tumutulong para ma-optimize ang performance at ma-manage ng maayos ang memory. Sunod ay multi-threaded. Ang feature na ito ay may built-in support para gumawa at mag-manage ng multiple threads sa iisang program. Ibig sabihin, pwede magsabay-sabay ang mga task, kaya mas mabisa at responsive at kaya nitong i-utilize ang multi-core processors. At ang huling feature ng Java ay distributed. Ang Java ay distributed kasi meron itong RMI or Remote Method Invocation na para ang programs ay tumakbo at mag-share ng resources sa iba't ibang machines sa isang network. At dahil din ng platform independent ang Java gamit ng JVM, nagiging madali gumawa ng mga apps tulad ng web application. Java Development Environment. Ano bang meron sa Java Development Environment? So dito, kapag nag-install ka ng JDK or Java Development Kit, automatic itong gumagawa ng ilang folders sa system mo. Bawat folder ay may dalang mga importanteng files na kailangan para makabuo ng isang program.
Halimbawa na lang, yung bin folder, dito nakalagay mga executable files tulad ng java.exe na ginagamit para i-compile ang Java program mo. Kaya importante na alam natin kung para saan ang mga folders na ito kasi sila ang nagbibigay daan para gumana ng maayos ang pag-develop ng Java application. Sa diagram na ito, may makikita tayo na ilang folder sa loob nito. Una ay yung bin. Dito nakalagay ang mga executable files tulad ng java.exe at javax. Sunod ay yung demo. Ito naman ay naglalaman ng mga sample programs ng Java. Sunod ay yung docs. Ito ang folder kung saan makikita ang documentation files ng Java. Next ay yung include. Ang yung include ay dito naglalaman ng mga header files na ginagamit kapag gusto natin i-connect ang Java sa ibang programming languages. Sunod naman yung JRE. Ito ay yung Java Runtime Environment. Dito yung nagpapatakbo ng mga Java programs. Kahit hindi tayo nagpo-program, basta gusto natin mag-run ng Java app, kailangan natin ang JRE. At huli ay yung library folder. So dito yung mga makikita natin ang mga pre-written code na ginagamit ng Java compiler at JVM para gumana ng maayos ang ating program. Java Program Cycle. So dito natin makikita kung paano talaga tumatakbo ang isang Java program mula sa simula hanggang execution. So una, gumagamit tayo ng text editor. Pwede siya sa Notepad, VS Code, or kahit anong editor para gumawa ng source code. Ang file na ito ay may extension na .java at dito natin sinusulat ang ating Java program. Sunod ay pagkatapos nating isulat ang program, kinocompile ito ng Java compiler ayon sa rules ng Java Virtual Machine. Kapag walang errors, makakakuha tayo ng bytecode at ang file na ito ay may extension na .class. Pangatlo naman, ang bytecode na ito ay hindi diretso tumatakbo sa hardware, kundi ito ay ini-execute ng interpreter sa loob ng JVM. So sa madaling salita, may tatlong steps sa Java Program Cycle. Ang una ay write, compile, execute.
Meron tayong dalawang types ng programs na pwede gamitin ng Java. Ito ay ang applet at application. Ang applet ay isang Java program na tumatakbo sa loob ng web browser at kailangan nito i-embed sa isang HTML page at umaasa ito sa browser na may JVM support. Ang application naman, pwede natin ito patakbuhin ng direkta gamit ang Java Virtual Machine at kadalasan ginagamit ito para sa mga desktop programs o system software. Java Program Structures. Sa Java Programming Language, ang isang program ay binubuo ng isa o higit pang classes. So, bawat Java program ay may mga class na parang building blocks ng program. Kada loob ng class naman ay may isa o higit pang methods. So, dito nakalagay ang mga instructions na gusto natin gawin ng program. At sa loob ng isang method, nandyan naman yung mga program statements. Ito yung mga instruction na pinapatakbo ng computer. At huli, tandaan natin na bawat Java application ay lagi may main method kasi dito nagsisimula ang execution ng program. Ano bang meron sa main method? So kapag tayo nag-execute ng isang Java application, ang JVM ang unang ninoload yung class, tapos tinatawag niya o ini-invoke yung main method ng class na yon. So dito talaga nagsisimula tumakbo ang Java program. Yung main method ay dapat laging may tatlong keywords. Ito ang public, static, at void. So ano ba mga yun? Yung public, ibig sabihin nito, accessible siya kahit saan, kaya magagamit ng JVM. Yung static naman, para matawag siya ng JVM kahit hindi pa nagkakaroon ng object. At yung void, ibig sabihin wala itong binabalik na value. At sa isang Java source file, pwede may isa o higit pang classes, pero isang class lang ang pwedeng i-declare bilang public at dapat tumugma ang pangalan nito sa file name. Organizing your Java application. So, paano ba natin ayusin ang Java application? So, una, ang yung source code file. Ito yung file na may extension na .java. Dito natin sinusulat ang ating Java program. Pangalawa naman ang yung class file. Ito naman yung .class file na nabubuo pagkatapos nating i-compile ang Java file. Kapag nagko-compile tayo ng program, hinahanap ng compiler ang mga class file kapag may reference ito sa ibang class sa Java file. Ibig sabihin, kung may ibang class kang tinatawag sa program mo, hahanapin ng compiler ang corresponding class file nito. Pagdating naman sa runtime or sa oras na pinapatakbo ang program, ang interpreter naman ang naghahanap ng mga class files para ma-execute ang program.
Pareho ang compiler at interpreter ay naghahanap ng mga class file sa mga directories na nakalista sa tinatawag nating class path variable. Ito ang nagsasabi kung saan hahanapin ng Java system ang mga files na kailangan ng program para tumakbo ng maayos. Tips on naming Java. So may mga tips kung paano natin i-name ang isang Java file. Halimbawa na lang, meron tayong class na tinatawag na student at ang class na ito ay nasa loob ng package na tinatawag na course. So, ang qualified name ng class na ito ay course.student. Na ang ibig sabihin nito, nasa package na course yung class na student. Kapag tinitignan natin sa file structure, ang path name nito ay course/student.java. Parang yung folder na course, tapos sa loob nun, nandun yung student.java file. Ngayon, kung gusto natin gamitin ang class na student sa ibang Java file, kailangan natin itong import. So, ito yung format nito, yung import course.student, may semicolon. Ito ay para ma-access natin yung class na student mula sa package na course. Pero kung gusto natin i-import lahat ng classes sa loob ng package na course, ang gagamitin natin ay yung import course dot asterisk semicolon. Yung asterisk, ibig sabihin nito, lahat ng class file sa package na yun ay mai-import. Name advantages. Una ay kapag maayos ang pagkakapangalan ng classes at packages, mas madali natin silang mahanap at magamit sa ating program. Pangalawa ay kahit may dalawang classes na may magkaparehong pangalan, hindi sila magkakaroon ng conflict kung nasa magkaibang package sila. At ang tamang paggamit ng naming at packages ay nakakatulong para makontrol natin kung alin sa mga classes ang accessible sa ibang parts ng program. Compilation flow. Kapag nagsusulat tayo ng Java program, ang tawag doon ay Java code. Ito yung file na may extension na Java kung saan natin nilalagay lahat ng instruction o logic ng ating program. Pagkatapos natin gumawa ng Java code, dadalhin ito sa compiler. Ang trabaho ng compiler ay i-translate o i-convert ang ating human-readable Java code into something that the computer can understand, which ito ang tinatawag na bytecode. Ang bytecode naman ay nakastore sa class files. Ito ang file na binabasa ng JVM para ma-run ang program sa kahit anong operating system, kaya nga tinatawag na platform independent ang Java.
At dito nagtatapos ang video. Sana po ay may natutunan kayo. Huwag kalimutan mag-like and mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at see you next time!